Ngayong balik eskwela na ang karamihan sa mga estudyante, tiyak na abala sila nanay sa pag-iisip ng mga lulutuing baon ng mga chikiting. Alamin natin ang presyo ng mga bilihin sa Balintawak Market sa Quezon City sa ulat yan ni Bel Custodio.
Maagang gumising para mamalengke sa Balintawak Market si Weng para paghandaan ang babaunin ng kanyang anak na nasa elementarya.
Maaga ako eh, nag-a-adjust ako pag may pasok sila.
Gaya ni Weng, hands-on din si Ga sa pagpre-prepare ng baon ng anak.
Nagpe-prepare ako para bumili ng mga manok na fresh, tapos ako na yung gumagawa ng mga ano, pin- nagpa-process, parang pwedeng mga gagawin nuggets.
Ang mga gaya nila at iba pang mga magulang, mas gusto na sila ang naghahanda ng mga baon ng kani-kanilang mga anak papasok ng paaralan.
Ako talaga nag uh, prepare ng baon nila. Para sigurado ko na talagang hindi sila bumibili ng kung ano sa school.
Oo. Kasi kung minsan, kung ano-ano na lang nabibili ng mga bata. Kung minsan, sa halip na bibili ng kanin sana, hindi na. Chicheria, mga ganun na, saka soft drinks.
Ayon sa ilan sa mga nagtitinda sa palengke, mas marami-rami ang namamalengke ngayong linggo kumpara noong mga nakaraang araw dahil sa pananalasa ng bagyo at pagbabalik eskwela na rin. Sa Balintawak Market ang takbuhan para sa mga murang bilihin. Narito ang ilang presyo ng mga mabibiling pambaon ng inyong mga chikiting. Mabibili ang Pinoy Pandesal ng twenty-five pesos sa kada two hundred fifty grams. Ang Pinoy Tasty ay forty pesos and fifty centavos ang four hundred fifty grams. Ang powdered milk ay forty-four pesos hanggang seventy-three pesos and thirty centavos ang one hundred fifty grams. Ang hotdog ay one hundred forty-four pesos sa kada one point one kilogram. Para naman sa pampalaman, merong peanut butter na ninety-three pesos at ang cheese ay forty-five pesos. Ito naman ang presyo ng mga gulay at karne. Ang repolyo ay mabibili na fifty pesos kada kilo. Ang sayote ay fifty pesos din. Ang kangkong ay thirty pesos kada tali. Ang sitaw ay twenty pesos kada tali at ang kalabasa ay sixty pesos kada kilo. Para naman sa baboy, mabibili ito ng three hundred pesos kada kilo at ang buong manok ay four hundred eighty-five pesos. Stable pa ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa ngayon dahil sa umiiral na price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.